And guys, galing tayo ng ano, Big C. Pero yung Palo Alto, babalikan natin mamaya. Siguro pag uwi na, tsaka tayo pipitik doon sa Palo Alto. Medyo may mga na-in-frame tayo, mga riders na bikers. Yan, may na-in-frame natin sila. Pero medyo mga senior citizen. <laughs> Dami mga big bike ngayon umakyat, mga lods. Ox na ox. Dito tayo sa Yes City. Daming kumakain sa Bulaluhan. Kay Banking Man. Ayan guys. Sarap mag-rides, malamig yung panahon. Tapos, okay lang kasi medyo may araw naman. Yun o, naka 120 tayo na pitik doon sa ano. Ngayon dito tayo sa Devil Corner. Try natin dito sa Devil Corner kung para makita natin yung mga ano. Yan guys. Ayan guys. Nandito na tayo sa Devil's Corner. Ayan. Try natin dito pumitik. Pabaliktad dapat eh. Kasi paabante to eh. Okay lang.
Okay guys, update ko na lang kay mamaya. Ito yung nasa <clears throat> dito tayo sa Devils Corner. Medyo maraming tao. Okay lang. Sige, pipitik tayo dito mga lods.